Ayan oh, may saging. Oh, ubos na si Kuya, may isa na lang guyabano. <laughs> Sipag ni Kuya oh. Taga saan kayo, Kuya?
Tataya ba?
Ah, ay may service kayo.
Ah, nakuha ko lang.
Na-commute lang. Oh, di ba? Sa kabila ng uh, talagang uh, nagsisikap ang si Kuya oh. <laughs> May pamilya na kayo.
Meron po.
Ay, ay, talagang kailangan ano. Ay, yung mga tinda nyo, inaangkat nyo rin o meron kayong farm.
Bibili ko ng ilaw, tapos ako na nagpapainit.
Ah, parang ay ganon. Ah, ang galing ano. Ah, talaga naman ang buhay ano.
Ya, talaga.
Mahirap.
Tiyaga-tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga. Ay, may na lumalaban ng parehas ano. <laughs> Hindi katulad ng iba dyan. Yan, dito po yan. Nasa Tayabas na tayo guys. Oh. Ah, talaga namang uh, nakakahingal din. Bike ang ating uh, dala eh. Ang ating uh, minamaneho. Ayan. Nakasapit na tayo kay dito sa ano, Tayabas City. City na ito ano kuyang? City na, city. Ayun, Tayabas City. Ano pa rin? Quezon pa rin ano. Okay guys, salamat.